Mm-hmm. Ang pangit.
Pogi.
Pangit namin.
Ten. Basket.
A few inches later.
Guys, get ready with me dahil pupunta tayo sa laro ni Antonino today. So, ayaw na ayaw talaga ni Antonino na pupunta ako doon. So, para sa aking sunscreen, gumamit muna ako ng aking Belo. Ito guys, alam niyo ba tong Belo na to? Bine-, binenta to sa akin ng bata sa Ever Gotesco. Kailangan daw niya ng pambaon. So, ginawa ko, binili ko na. So, get ready lang guys ha. Ayaw na ayaw ni Antonino talaga na pupunta ako sa laro niya. Ako rin, ayaw ko rin pumunta sa laro niya. Alam niyo kung bakit? Kasi nervyosa ako. Pag nakita kong binardagulan nila yung laban, talagang sumisigaw ako. So, dahil may nakikita ko mga puti-puti na naman, so meron ako ditong blackening. Gaganyan-ganyanin lang natin yan guys para matakpan yung mga sumpa. <laughs> Ayan. Yan, yung mga sumpa natin para matakpan yan, di ba? Nakita niyo, natakpan? Oh. Pero bukas mawawala na naman yan. Sige, tapos i-rub-rub nyo lang. Actually, may nabibili nito na ano, may poklat ako dyan talaga, guys. Wala na yung mga puti-puti natin. Di ba? Kita nyo naman, nai-rub ko na. Ito lang ang ginamit ko dyan. Tapos yung sunscreen ko, eyeliner. Siyempre, halukayin muna natin yung... Kailangan ko to power bank pala. <clears throat> Kasi, eka nga, tignan ko kung naka-charge. Ah, ah, full charge siya. So, pwede natin siyang gamitin kasi malamang malulobat ako doon. Yun na nga, sinasabi ko sa inyo, ayaw na ayaw ni Antonino na pupunta ako doon. Kasi nga, baka daw mag-ingay ako, lalo na pag natulak siya or something na bumagsak siya o ano. Naku, nawawala na naman yung lipstick ko. Tapos magaganito-ganito lang tayo. Para kunyari matangos ang ilong. Baho na ng brush ko ah. <laughs> Face powder lang. Hmm. Using this. Wala na itong laman. Actually, ano lang, eh, powder lang nilalagay ko dyan eh. Hindi na ako naglalagay pa ng mga kung ano-ano. Siyempre, mag, mag-ano tayo, Sassy Lady. Um, number eighteen. Lipstick.
Hmm. Diba? Tapos, patutuyuin lang natin yung buhok natin using this. Alam nyo guys, si Antonino kilala dito sa amin na magaling mag-basketball. At yun naman ang gusto kong i-share sa inyo, no? Ewan ko ba kung saan niya nagaya yung kagalingan niya sa basketball. Talagang porsigidong porsigido siya sa basketball. Kung alam niyo lang. Kompleto gamit yan using uh, sa basketball, ano niya, bulog-bulog. Diba? Medyo ano na siya, tuyo na. So kung di ka pa pala nakapollow sa akin guys, follow and subscribe lang ha, Lissa B. Palero Vlogs. Kasi alam nyo, malapit na kami sumahod. Ang problema, dahil paputol-putol ang pag-video ko, pag-YouTube ko, hindi tuloy-tuloy dahil wala akong panahon. Nauudlot! Kaya naman sana, subscribe nyo lang ang aming YouTube account at saka yung page ko at Mami Lisa Vibes. Kasi doon ako madalas mag-upload. Yan. Diba okay na yan? Tapos, sombrero tayo, syempre. Para naman mas mukha tayong presentable. O sabihin nila, yung nanay ni Antonino, tsaka. Diba? Oh! Huwag niyo nang pansinin yung bahay namin, guys, kasi kanina nag-general cleaning ako, hindi pa ako natapos. Bukas ako matatapos nito. Talagang ang dami naming ano, damit na, yun na. So, kita-kits tayo mamaya later, guys. Yan, yan ang gagamitin ko service, guys. Yan. So, papunta na tayo kay Antonino. Sundan mo ako, ah. Pa.
A few inches later.
Dito na ako, guys, pero wala pa si Antonino. Hindi ko pa siya nakikita kung naglalaro na. Parang hindi pa siya naglalaro, eh. Nandun yata sa kabila yung ano nila. Okay.
Ayan na, papasok na siya. <laughs> Ali, syempre, yung mga ano, oh.
Basket.
Gagalit na naman sa akin si Antonino nito.
Put back. Uy, may nakuha ng foul. Wala, rebound. Put back, wala pa rin.
Ayan na, ayan na. Nakuha ng ano, one K. Shoot! Yes!
Basket number three.
Galing! Guys, maya-maya alis na ako kasi si Antonino hindi makashoot. Parang kinakabahan pag nandito ako.
Stand by.
<laughs> Dali! Wala yan, wala yan, wala yan.
Tapal ka.
Oh, tapaw ka.
Sumagasa.
Wala!
Wala pa rin. Sanchez, atake. Uy, may na.
Ayun! O di, ayan, ayan. Habol na.
Balik sa labing dalawa.
Di, ayun ko. Putik na yan.
Number twenty-three, sampu ang inaabol.
Agaw pa. Shoot!
Sanchez, wala. Put back. Uy, basket.
Yeah!
Still, Sanchez, tapal.
Shoot! Shoot!
Basic. Yes, sir.
Yeah!
Two points. Stand by substitution.
Shoot mo, anak. Shoot mo, anak. Galingan mo na.
Sanchez. To number three.
Oops! Nako.
Wala. Rebound, mapunta sa number eighteen.
Bantay ka sa anak mo ngayon.
Wala. Number twenty-three ang bola. Number five.
Wala! Yan na, yan na, yan na. Yung marada na siya. Masyada na siya.
Sanchez ten.
Three points.
Wala. Sanchez.
Point.
Basket.
Yes, galing. Nak, what's wrong?
Mega.
Ah!
Tumirik na si Viñas. Hindi yan nakababa.
Walang shoot na ka. <laughs>
Naubusan ng gasolina.
Pagod yata.
Binabati.
Mula nang dumating ako, di pa nakashoot yung anak ko ah.
Number seven.
Dami na.
Shot clock off. fifteen seconds remaining time.
Bawi, nak! Mula nang dumating ako rito, hindi ka pa nakashoot ah.
Basket.
Yun! Perfect!
ten. five.
What happened? Naman siya guys, hindi daw niya makuha yung kumpiyansa niya.
Oy.
Siguro dahil nandito.
Foul. Substitution, pasok.
Ay, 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 ay. Pinagpahinga muna ang magagaling.
Pasok.
Siyempre, pasok ang mahihina. <laughs> Aray ko. <laughs> Pinagpahinga muna ang magagaling. Yes. Galingan mo na. Pa.
May tinawag na foul.
Talaga ng tawag dito.
Foul number eighteen.
Like ano, three minutes. Ang silbi na ito, Day, oh. Day.
Pasok anak. Three points! Oy! Anak ni sekretariat! Kuwang-kuwa! Ka! Jombag! Get.
Foul number four.
Kung ano sa tingin mo makakaganda, go!
Ang pinapasok dito yung makakatulong lang sa team. Ayoko ng
Eh di ba?
Second personal foul.
<laughs> Sige na, sige na po.
patamad-tamad dyan.
Sige, sige na po.
Siyempre, tara nyo! Tayo ni! Sablay na yan eh.
Kanina pang umaga yan eh, si Antonino.
Wala.
Wala nang pahinga.
Nice one!
Yun!
Trap, huli yun oh. Trap, trap! Wala na. Magsasayang lang kayo ng tayo. Magpahinga ka na.
<laughs> Ayaw, ayaw magpasab.
Wala.
Anak! Galingan mo, anak!
Wala na. Wala na, okay na. Okay na.
Okay na daw.
Ah! Eh! Panalo kami! Ang phase one K!
Sanchez number Picture tayo. After nun, picture yung uh, mga kakampi mo.
Woo! Galing! Nanalo kayo? Ano yun? By default? Anong tawag doon? By default? <laughs> Ah! <laughs> Tangina mo. Eh, galing ng Phase one K! Ang galing mo, no? Bilib ako sa'yo. Andito ako, nanonood ako. Oh, yes!
Lang. Makinig lang kayo <laughs> kay coach.
Ang galing ni Coach! Wala nga, pagod yan.
Pag walang dulot na court, ilalabas ko. Tandaan nyo, ayan ang pamain ni coach.
Yes! <laughs> Yan ang pamahiin ni Coach. Woo! Mga players ng Phase one K, nanalo sila dito sa Litex Village, guys. Ang score, anong score na? Anong score? one oh three seventy-two yan si Sanchez, guys. Galing din yan. Ayan, anak. Pupogi! Mga player ng Phase one K. Panlaban talaga. That's all for today, guys. Siyempre, uwian na naman. Pagod na sila. Pagod na yung kalaban kanina eh. Palitan mo yung damit mo. Basang-basa na ng pawis yung likod mo. Ay, ay, guys.
Hi guys, panalo kami. two zero, two zero, two zero.
<laughs> two zero. Galingan nyo ha, sa susunod ha.
Wait lang, si Tunying pa. Yung tara na niyo yung silip.